Suportahan ng mga charity vloggers, Kalingap Reactors, nakatuwang sa programa ni Kuya Val Santos Matubang. I-subscribe ang kanilang mga YouTube channel. Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlog. O ito po, no, yung video na kung saan ay si Dara ay isasabak sa beauty pageant. Ano po? Papanoorin po natin yung video at bibigyan po natin ng konting reaction. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingaprab.
Kumusta Darang first day? Ay, first day of school.
Ano na, ayos lang po. First day of school may exam na agad.
Exam agad?
<laughs> May assignment pa.
Grabe naman. Grabe naman. Suot mo ng bago mong uniform ah.
Oo nga, ang ganda.
<laughs> Yan po, hatid po namin si Dara.
Bagay kay
And may bibigay po tayo sa kanya mula sa sponsor para magamit po nilang magkapatid. Kasi alam naman po natin yung dalawa, silang magkapatid ay walang nanay, walang tatay. So si Dara po talaga yung umahawak at nagbabudget ng kanilang pera, bumibili ng kanilang mga
Talaga.
Sino?
pangangailangan.
Uy,
Malaki pala yung school mo, Dara. Ang daming estudyante.
Oo nga po, ang dami.
di pa yun lahat. Di yan sa pagmamayabang ah.
Dancer pala si Dara.
Dancer.
'Di ba po nag-ano na ngayon, parang nag-ano ng vice president, president. Tapos hindi, <chuckles> muse.
President ka?
Woo!
Yeah.
Charot.
Sana all.
Nahawa na.
<laughs> 'Di ba daw po sabi daw po ano, parang may
Hawa ka na.
Pangarap ni David, eh, maging escort.
masali-sali daw pong ano, isasali daw po ng teacher yung parang sa may pageant gano'n.
Ay, ma-pageant ka na.
Ano sabi ko, hala.
Hala, may support kami niyan.
Alam ko na dapat.
Pupunta kami lahat.
Manonood kami niyan.
Manood kami.
Hindi ko man po alam.
Nakarelate sa'yo si David, escort lang siya palagi.
Oo.
Gusto niya ang president, sa escort siya
Oo, escort ako.
Oo nga eh.
nilalagay.
Bawal ka dun. Pogi ka lang. Hindi ka na matalino.
<laughs>
<laughs>
Sa akin.
Grabe, di ko alam kung lait o ano yung pura yung sinabi mo.
Grabe. Hindi ko alam kung matutuwa
David,
Na-down ka, na-down ka.
ako eh.
discrimination, dapat may karapatan din ang mga pogi.
Bawal kang president. President na si papa mo. Ah, president ka pa.
Pero panlalaban ka pala, Dara. Pageant.
Sabi daw po ni ma'am yung sa muse daw po.
Oh. Bagay naman sa'yo eh. Marami nga nagko-comment na pwede ka daw sa ganyan. Pang pageant. Matangkad. Try mo na ba mag-pageant?
Okay lang.
Di pa.
Hindi, never pa po.
Ah, magpaturo ka na lang kay Erica.
Oo.
Di ba nakasali na siya?
Kay Ate Jack mo, magaling yan.
Magaling ka naman, may talent ka naman. Masaya, oh.
Sa mga pagmasagot ka sa mga question and answer, pwede kay Kuya Ian, paturo ka dyan.
Oo.
Yeah, budget yung dalawang yan.
From the very beginning of this question, I already know the answer.
<laughs>
But I don't know.
First of all, I would like to thank you for that wonderful question from the encyclopedia that you have written.
Ayun po, no, napanood po natin yung video, no, at dito nga po eh, nagkwento si Dara, no, tungkol po doon sa kanyang pag-aaral, ano po, kasi naitanong nga ni Kalingaprab, kamusta daw po yung unang araw, ano, ng kanyang pagpasok sa eskwelahan, ano. Ang sabi po ni Dara, ay yun na nga, ano, meron na kagad exam at merong assignment, ano po, itong si Dara. Nakakatuwa, ano, kasi si Dara ay napakasipag mag-aral, ano po. Dati pa naman, ano po, nung hindi pa po siya natatagpuan ni La Kalingaprab, eh talagang pinipilit niya na siya ay makapag-aral po talaga, ano, bagamat sila noon ay talagang kulang na kulang, ano, pagdating po sa pinansyal, ano. At ang isa pa po rito ay si Dara ay muse, ano, doon po sa kanilang school at mukhang isasabak po siya sa beauty pageant, ano po, yan po ang kanyang kwento, ano. At talaga namang bagay na bagay naman po din kay Dara, no, yung mga ganong contest, ano po, yung tungkol sa beauty pageant kasi nakita po natin na talagang si Dara, ang kagandahan po niya eh parang isang tunay na Pilipina, ano po. At maganda po si Dara, no? Sabi nga ni Kalingaprab eh mataas din itong si Dara, no? Pwedeng-pwede sa mga beauty contest talaga, ano po. Nakakatuwa, ano po, ang laki na ng pagbabago, ano, sa buhay ni Ladara at Bea, ano po. Kung baga dati namumroblema po sila nung pambaon nila araw-araw at yung pagkain nila, ano, araw-araw eh parang pinoproblema po nila, ano, kumbaga naghihintay pa po sila ng padala, ano, galing po doon sa kanyang ate at sa kanyang papa. At minsan po ay nagtitinda nga daw po siya eh, ng ano, kumbaga eh, dati eh, napanood natin, ano, doon sa vlog ni Kalingaprab na nagtitinda po yata siya ng mga banana cue, parang gano'n, ano po, para sila ay may pambaon na magkapatid, ano po. At kakaroon din po sila ng utang sa tindahan, ano. Pero ngayon ay makikita po natin na talagang marami na pong stock na pagkain sa bahay nila Dara at Bea, ano. Sabi nga po ni Kalingaprab eh, nung nakaraang vlog eh, pwede na nga daw po magtayo ng tindahan, ano. Nakikita po natin na talagang masino po kasi itong si Dara eh, no. At ang kanya pong mga binibili talaga eh, yung mga talagang kailangan lang, ano, doon po sa kanilang bahay, ano po. At yung pong kanyang pera na ibinibigay ni Kalingaprab ay parang ibinabangko niya yung iba, ano po. At tumutulong din po siya doon sa kanyang ibang mga kapatid, ano. Ito po pala si Dara eh, hindi lang si Bea yung kapatid na nag-aaral, ano. Kumbaga nagkawatak-watak po sila na magkakapatid. At yun na nga po, no. Ngayon ay sila po ay tinutulungan nila Kalingaprab. At sana, ano po, pagka po yung napatayo na yung bahay ni Ladara, eh mabuo na po sila, no, katulad po ni Tatay Robin, ano, natayo na po yung bahay.
Eh, buo na po yung pamilya, ano? Sana ganun din po sila, no? Umuwi na po yung kanyang ama at yung kanyang kapatid, eh, umuwi na rin, ano? At yung iba pa niyang mga kapatid, eh, magkasama-sama na po sila doon sa bahay na ipagagawa sa kanila ni Kalingap Rab, ano? Nakakatuwa, ano po, kasi dahil po sa Kalingap, ano, may mga tao na nababago ang buhay. Katulad po nito ni Dara, ano po, at ni Bea. Kaya yun po, no, suportahan po natin, ano, si Ladara at Bea, ano po, lagi pong panoorin yung kanila pong mga video, ano, at suportahan po natin siyempre si Kalingap Rab, si Kuya Val Santos Matubang at Ate Edna Vlog. Ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.